Hello everyone. Guys, mura ta kadiyot sa mga pabalay habang kuan pa. Hayag-hayag pa. So tuwa na ang akong bagahe. Gikarga na sa mga lalaki. <laughs> Baki! Kumusta man si Inday Baki? Aber? Aber. <laughs> Ayan si Inday Baki. Inday Baki, kumusta man ang buhay ni Inday Baki, bi? Olo. <laughs> Nagkaon na si Baki? Ha? Ay! <laughs> Ah, hi, guys. Milin! <laughs> So gikan mi ni Inay sa sawang. Karon pa sad mi nakaabot, ngit-ngit na gud. Baki, ano ba? <laughs> Baki, nahuman na ang balay ki? Ha?